Good news ito sa Lakers fans, Maxi Kleber debut game na next game at Los Angeles Lakers siniguradong pasok na sa playoffs. Pero bago yan, kanina nga ay na-injured si Kyrie Irving sa laban nila sa Sacramento Kings at isa nga itong matinding problema para sa Dallas Mavericks at sa kanilang playoff hopes ngayong season. Ang pagkaka-injury ni Kyrie Irving ay isang malaking setback, lalo na't kulang na kulang na ang kanilang lineup dahil sa sunod-sunod na injuries sa kanilang key players. Makikita nga sa reaksyon ni Kyrie na hindi ito isang simpleng injury lang. Ang kanyang pagpipilit na matapos ang free throws bago lumabas ng court ay nagpapakita ng kanyang determinasyon at professionalism, pero hindi rin ito magandang senyales para sa kanyang kalagayan. Nagpaabot naman si Lebron James ng kanyang pagdamay sa kanyang dating teammate sa pamamagitan ng kanyang social media post. Sa ngayon, wala pang opisyal na update kung gaano ito kalala, pero base sa kanyang iniinda, malaki ang posibilidad na hindi siya basta-bastang makakabalik agad. Sa kasalukuyan, nasa 10th seed ang Mavs sa Western Conference at mahigpit ang labanan para sa playoff spots. Ang pagkawala ni Kyrie kasama ng iba pang injured players tulad nina Anthony Davis, Dereck Lively, Daniel Gafford at Caleb Martin ay tiyak na magpapahirap sa kanilang kampanya. Kung hindi agad makakabalik ang kanilang mga key players, baka mahirapan pa silang makahabol sa play-in tournament, lalo na't dikit-dikit ang standings sa West. Marami ring fans ang nagsasabing minamalas na ang Mavericks pagdating sa injuries ngayong season. May iba din na nagsasabi na may kinalaman dito ang front office decisions ni GM Nico Harrison na hindi raw naging handa sa ganitong sitwasyon at karma na nga daw ito ng Mavs GM sa ginawa nila kay Luka Doncic. Samantala, ayon sa NBA analyst na si Shannon Sharpe, wala daw makakatalo sa Lakers sa Western Conference pagdating ng playoffs kahit pa ang Denver Nuggets.
The other day, Stephen A., it doesn't matter. OKC, KFC, UFC. Lakers in 5.
Para kay Sharpe, ang Lakers lamang ang may dalawang bona fide superstars na sina LeBron James at Luka Doncic na kayang magdala sa koponan sa tagumpay. Sa kabila ng matinding hamon mula sa mga koponan tulad ng Denver Nuggets at Oklahoma City Thunder, naniniwala si Sharpe na ang Lakers ang may pinakamalaking chance upang magtagumpay sa West. Kahapon, matapos talunin ng Lakers ang LA Clippers, na-extend nila ang kanilang 6th winning streak. Dahil dito, sila na ang pinakamainit na team ngayon sa Western Conference at umakyat na sa second spot ng standings. Sa kabila ng ilang absences ng key players tulad ni Rui Hachimura at Austin Reaves, binigyang diin ni Sharpe ang patuloy na pagbuti ng performance ng Lakers, lalo na ang kontribusyon ng kanilang bench. Ang pagbabalik ni Luka Doncic at ang patuloy na mataas na antas ng laro ni LeBron James ay nagbigay ng malaking pag-asa sa koponan. Para kay Sharpe, kung magpapatuloy ang ganitong klase ng laro at makakabuo ng mas matibay na chemistry, mahihirapan ang ibang koponan na talunin ang Lakers sa playoffs. Samantala, layunin ng Lakers at ng kanilang coach na si JJ Redick na makapasok sa playoffs nang hindi dumadaan sa play-in tournament. Para sa kanila, hindi mahalaga ang seeding hanggat masisiguro nilang pasok sila sa playoffs at nasa tamang forma ang kanilang laro. Sa kabilang banda, inaasahan naman ang pagbabalik ni Maxi Kleber sa mga susunod na laban.
Kinumpirma na mismo ni JJ Redick na bago matapos ang regular season ay magde-debut na si Kleber para sa Lakers. Malaking tulong ito sa kanilang frontcourt, lalo na dahil sa versatility niya bilang isang big man na may kakayahang tumira mula sa 3-point area. Kung magpapatuloy ang ganitong pag-improve ng Lakers at mananatili silang healthy, posibleng tama si Sharpe, walang makakatalo sa kanila sa West pagsapit ng playoffs.